Ayan guys, nandito tayo sa Mountain View. So, kain muna tayo guys at magmukbang bulalo muna tayo. So, ayan. So, masarap ang bulalo dito guys, dito sa Mountain View guys. Ayan. So, kain muna tayo ng unli bulalo guys dito.
Kaya kasama.
Ayan guys, kasama. Kauban ako si ano guys, kauban ako si Paring Juma guys. Kauban ako mag-vlog.
Hello guys, ako lang ay minsan lang ba magbisaya ba ako o magtagalog?
Bisaya, Bisaya.
Bisaya na lang ako. Kami diri sa kwan guys, kami diri sa kaka kamungaon sa diri sa kwan sa Bulalo ba.
Ano, mag-unli bulalo kami guys.
Ang dami ba guys. Nya karon guys kay dito guys,
So ayan guys, sa mga gusto mo nga rin guys sa bulaluhan na rin guys. Dire lang ni banda sa ano, Painaan guys, Painaan to, Painaan. Rider sticker. Ayan guys, ang daming mga sticker dito ng mga riders oh. Riders. Ako pa lang wala nga ano, wala pa lang sticker. Ako pa lang wala. Hindi pa ako nakapagawa eh. So ayun guys, yung mga menu nila guys, so ayun. Ayan. So,
Dilaw na to ilang bulalo ug lami pa kay pagka luto ba pagkaon.
lami na. Lami na ilang bulalo. So ayun na pre, banat na.
Balot taga Bicol.
Yun oh, dami sabaw. Ibalot na natin yung mga extra extra soap nila. Bulalo tayo ngayon. Guys, kain dito.
Uy, grabe.
Oo, sarap ng bulalo.
Ano yan?
Sausawan.
Ay, ito lang.
May extra sabaw pa.
Tapos, sabaw. Guys, kain guys, dito sa Bulawan guys, guys,
Ay, guys, ang sarap ng bulalo dito.
guys, dito kami sa masarap na pagkain ng bulalo. Sa Bisaya guys.
Guys, matatagpuan nyo to sa Mountain View. Dito sa Painahan. Painahan.
Lamig kayo guys. Oh. Ito laman ito guys. Hanapin ko guys.
Ano?
Marami ito guys, yung mga uri ng bulalo.
Ano? Kanin?
Ano?
Ano ba?
Meron pa.
<laughs> Ay, meron pa naman eh. So, mamaya na.
Ngayon, sabi na ako.
<laughs> Kanin. Isa pa. Kanin. Isang kanin pa.
Sa rice pa.
Mama, papalayo tayo. Papalayo tayo.
Hindi ka tayo makita.
Grabe guys, sobrang gutom kami. Naubos na kami.
Kaya guys, meron pa namin pagkain kasi sobrang lamig guys.
Busog na busog.
Pag nakarinig yung dito, sibawan nyo na yung pagkaon nyo at saka pangita mo. Ayaw pa walang barbecue guys. Dito lang. Lagi may araw-araw. Sobrang lamig. Pero yun guys, barbecue guys.
So ayan guys, yan ang aking adventure guys. So kain tayo ng bulalo, ayan. Medyo nagutom kami.
So ayan guys, abangan nyo kami guys sa sunod na adventure. Ayan. Ayan, ayan. So ayan guys, dito na lang muna, ano, busog na busog oh. Busog. Grabe yung pusa, ang kulit, ang pusa.
May libreng pusa pa.
Ayan guys, nandito tayo sa ano, Mountain View, no? Mountain View Dine-In. Saka sobrang sarap ng bulalo dito guys, sobrang ubos namin, oh. Ayan, oh, grabe. Yan si ate guys, yung ano, yung may-ari ng bulalo.
Hi po.
Yan. Yan siya po yung may-ari dito. Siya yung bagong may-ari nga pala. Yan. So ayan guys, kung gusto, ayan guys, sa mga gustong pumunta dito at kumain ng bulalo na napakasarap guys, ano. Pumunta lang kayo dito sa Kalumpang Bautista, sa ano, Bautista, ano, sa baba lang ng ano, ng Buso-Buso Highland.
Opo. Buso-Buso Highlands po.
So sobrang sarap guys ng ano, bulalo. Dati na akong kumakain dito guys. So ayan, magkadikit lang guys ng Kape Sinauna yung ano, ito, Mountain View na ano, masarap ang bulalo. So ayan. So grabe, maganda din naman ng view dito. Pwede rin sa taas ng bulalo, tsaka ang sarap. Kaya pumunta na kayo dito. Dito lang to sa Kalumpang Bautista. Baba lang ng konti ng ano,
Buso-Buso Highlands.
Buso-Buso Island.
Buso-Buso Highlands. Ayan, sige guys, punta na kayo. Ano sila? Open sila ng
Hanggang 3 a.m. po.
hanggang 3 a.m., 7 a.m.
7 a.m. 7 a.m.
hanggang 3 a.m.
Alas ko na mo yung pantay niya.